Yo, yo, what's up mga tol? GM Wall nga pala. And ayun, nandito tayo sa Legends of Ymir, no? Ayan, ang gamit natin ngayon ay Berserker, na alam nyo naman, isa sa mga makunat dito. Tanker, no? So, isa rin sa mga masasabi kong mahirap. Hindi naman mahirap gamitin. Mahirap palakasin kasi madami ang kaagaw na archer. <laughs> And yung mga, ano, no? So, nauunahan. So, pero, I guess may enjoy mo naman tong class na to, no? Pag lumakas ka. Pero para di na patagalin tong video na to, ayan nga, may tip lang tayo konti, no? Para sa quest na to. Ah, mali. Itong quest na to, itong trial, ayan, itong stage 3 trial. Kung, I'm sure wala namang <laughs> nahihirapan dito, pero gagawa natin ng content, no, on how to, para mapadali yung pagkatay mo sa mga ganyan na boss, no? Or kahit saan man, no? Just quick tip lang. Unang-una, syempre, dapat naka-ready yung mga buff mo, mga food buff. Ayan, syempre, nakakain ka na dapat yan lahat. Yan, 1 minute, pero antayin na natin yan. And make sure na meron kang special skill na available. Ayan, tulad sa akin, R, naka-ready na yan. Nakapuno na yung ano natin dyan. Ah, wait, nakita ba yung cursor natin? Ayun, nakita naman. So, ayan, naka-ready na yan. And dito, puno na dapat yan, no? So, ayan, hintayin lang natin. So far, hindi naman tayo, ano, no, yung gamit natin na character dito ay napaka-basic lang, no? Parang free to play lang din talaga tayo dito. So, yung CP natin ay 27K lang sa level 25. Yung skills natin, okay naman, kompleto naman yan. And sa set naman natin, so far, mayroon tayong mga na-avail na yung mumurahin, no? Yung mga afford lang. <laughs> Ay, yung mga plus 9 na nagpa-pop up, no? Sa shop. So, I guess sulit naman siya gamitin and bilhin kasi hindi nga rin naman siya kamahalan, no? So, afford, afford na rin yan ng karamihan. So, yun nga. Ayan, available na yung food buff natin. Paano ba natin kakatayin tong sa trial, no? Ayan, wait, kain na tayo, kain. At kung saang boss man, no? Para syempre hindi kayo mahirapan and paulit-ulit sa quest sa mga boss. So, ayan, pasok tayo. Pangalawang tip, syempre gumamit ka ng manual skill, i-off mo yung mga auto, no?
Standing against Ragnarok. They are those who have tread the path of destiny before.
Skip natin. Ayan, so kalaban natin dito ay, ano yan, ano yung magician nata.
Surpass them, and you
So yan, wala tayong skill ngayon, no? So ano lang talaga, manual lang tayo. Ayan, so make sure na naka-auto pots ka dyan.
Yung 7, i-reserve natin yan. Saro, hindi umabot. Yan, sayang yung counter natin. Dapat malapit tayo, no? Yan, so tumba na naman si Tanga. Make sure na nakagamit ka ng autopats lagi dyan. And yung dodge mo, make sure na magagamit mo na maayos. Yan, pag nakahiga na, gamit natin ng SS. Ay, marunong. Marunong mag-blink. Siyempre, ang maganda kasi dyan, pag manual guys, no? Maano mo, mamamaximize mo, paano iilag. Yun, oh, nakailag tayo. Para hindi mo saluhin yung mga skill na yan, kasi ang kakatin ng skill na yan. Ayan, tulad niyan, tumba na naman siya. Wala na tayong dodge ngayon, so maingat tayo sa ano natin. Tulad niyan, apoy. O, ano yun? Ba't biglang may pag ganun? Daya ano na? Lag? Ayan, nahuli tayo dun ah. Ayan, nahuli tayo dito ngayon. Medyo kumakati na si ate. So, pag wala kang dodge, no, mahirap din talaga. Pero pwede na nating banatan yan. Yan, reserve lang natin yung 7. Pag magbabato siya ng skill, ayan, 7. Okay. So, yun. Napakadali lang, no? So, as long as di ka mahuli and nagda-dodge ka na maayos, I guess di ka mahirapan sa trial na yun, no? Sa mga paparating din na trial. So, yun lang yung tip na yun, no? Wala akong makontent kasi weak shit pa tayo. <laughs> Weak shit pa yung character natin. So, yun lang muna. Konting tip lang naman yun. Para hindi kayo mahirapan sa ating mga trials and mga boss fight, no? So, yun lang, yun. Thank you sa panonood. Kita-kits sa next content natin dito. Yeah!